Ha?
Adobong tipak.
Adobong tipak. Parang ano lang yan, ha? Naalala ko na naman ang lalaki ng hiwa. Ang ganda ng baboy nila, crossbreed na ano. Ito papaso, hawakan mo. Wag mo nang <laughs>
Ali, kayo tani.
Bubuhos na yan. Mas manyaman lang kain eh. Huli, dapat pala ginanyan natin, ano? Uy, mga ka-farmer, sa magandang buhay. Ayan, tayo po ay nagpakatay ng baboy. Babaunin natin sa namin pala, sa Casapsapan. Ayan. Mukhang matutuloy na dahil gumaganda ang panahon. Ayan. Mainit actually. Ayan, oh. Thanks God. At yun nga lang mga ka-farmer, mayroon na namang isang low pressure area na nasa kabila namang side sa Pacific. Hindi naman daw tatama. Hopefully ay lumihis o malusaw. <laughs> Kasi lilalapit doon sa side mismo ng Casapsapan yun, mga Aurora, 'di ba? So pero bahala na, all is set. At ayun nga lang, hindi daw kasama si na mama. Medyo hindi daw kakayanin ni mama. Tama na yung dasol yata. <laughs> Sa bagay, hindi na rin naman po niya kaya kasi papagod lang siya, no? So, ayun. Pero family ni Kabono, kasama daw. Ayan, siyempre yung mga bata. Tapos siyempre, mga boys, kasama. At gusto ko palang batiin muna ng happy, happy, happy birthday si Mike Laconico. Ayan, happy birthday, brother. Hope to see you again here in Arayat. So, ayun. Alam ko naman nakakaintindi ka ng Tagalog. Makadubugo pang ilong ko mag-English-English na yan. <laughs> Nung isang araw nga napalaban tayo sa Englishan doon sa taas, no? Pero at least kahit papaano gumana pa rin naman mga farmer. So ayan na, barbecue party. Yun nga lang, yung baboy na ginamit namin kanina, yung dala ni Boss Kulot. Kasi si Ka-Farmer Anthony, sabi ko next week na po kayo. Eh, sigurado naman ka ako, halos lahat ng baboy except yung pang chop, eh kukunin ko sa'yo kasi nga maliliit pa naman yung baboy ni Ka-Farmer Anthony. Nasa siguro baka 35 pababa karamihan at 30 din ng mas marami ata. So medyo alanganin pa. Pero kailangan ng bawasan dahil siksika na daw ang kanyang baboy. Marami daw po siyang paanak ngayon. So kailangan natin mabawasan. Kahit daw 12 a week. Pero sabi ko naman sa kanya, eh sosobra naman sa 12 yung o-orderin ko sa kanya siguro. So tingnan na lang natin next week. Marami naman po ang mga nakalista na. So ay hinihintay ko si Rizal dahil mag-i-spray sila. Pero kung ganito ang panahon, eh di mamaya na lang mga farmer, hapon medyo madilim-dilim na yan. Medyo Medyo ano yan eh, medyo kakapal ang ulap. So, pwede tayo magpa-spray. Medyo maganda naman na ang panahon, ano. Mamayang hapon na lang. Sabihin ko sa kanila, may binili lang pong pito na doon sa, ano, nagpalit kasi kami ng hose sa sprayer. Oh, ayan, nasa taas na sila actually eh. Si Kongkong, hindi ko alam kung nasaan. Baka nasa taas na rin. Hinugot siguro muna ni Papa Yang. Namitas na rin si Mama Beth ng ano, nagparonda na ako ng kalapate. Saya ng mga kalapate natin ngayon. They're very happy, syempre. Ganda ng kanilang tirahan. <laughs> Ang dami nga nagpapaampon. Kaya lang yung isa, may nag-overfly tayo. Hindi ko alam kung ano nangyari. Yung maganda pa namang ibon. Oh, ganun talaga. Pagkakalapate, mga ka-farmer. Tiningnan naman ni Kongkong. Sabi, tingnan mo nga kay Rambo, baka may pumasok. Di napansin ni Rambo. Wala din, wala naman daw. So, talagang nag-overfly siya. O baka nadakma, hindi natin alam. Lawin, di ba? Hindi mo rin alam. Marami tayong kalaban dito eh. Pusa. Pero ang pusa naman eh, ewan ko ah, hindi naman po nang memerwisyo eh. Kasi minsan naandyan sila sa baba eh. Tahimik ang mga pusa kasi busog naman po sila dito. Ayun. Tapos, yung kubo natin, ayan, medyo malaki din po pala inabot ng bubong. Mamaya iaano ko sa inyo, explain ko po sa inyo. Talagang ano, matibay. Pero yun nga, talagang lumaki ang costing dahil sa pinasinsinan nga namin. Naka 254 na ano po yun ha, presyong pamilya yon, walang tubo yon, sabi ni Kuya Mitz. Talagang ano lang talaga yon, yung talagang ano lang, tulong lang. Ay, maraming maraming salamat. Nahihiya pa nga siyang i-ano sa akin yung ano. Sabi ko, ang tagal, actually, hiningi ko na po yung ano kahapon pa ng umaga. Sabi ko, ay gabi, ano, 2 days ago. Nung Sunday, ano ba? Tapos Miyerkules ng gabi. Tinanong ko sa kanya, magkano atraso ko? Sige, computing ko muna, sabi niya. Kanina, wala pa rin. Pinuntahan ko na siya. Ay, may listahan dyan, sabi niya. Hindi niya pa sinesend sa akin. So, sa kabilang vlog nyo na lang po malalaman kung magkano. <laughs> Para magkaroon kayo ng idea. Medyo mahal talaga siya sa, ano, sa bubong. Sa life, ano, long span, mga ka-farmer. Pero, sabi ko nga, mas the best pa rin talaga yon dahil talagang napakaganda po, mga ka-farmer. So, ayun. Kasi halos sa bagay, kasi kung ilo-long span mo, yung mga tubular mong gagamitin, plus yung kung ano lang, kikisamihan mo din, di ba? Maglalagay ka pa ng insulation siguro. Ganon din naman ang gagastusin. Eh, ito mas native naman. Kaya lang, mas tatagal naman po yung long span, di ba? So, Parehas lang. Nasaan na si Rizal? Ibiglang ko sa instruction kasi mamaya na lang sila mag-ano, mainit na. Kasi sa bukid talaga ang pagtatrabaho, pagliwanag pa lang dapat nasa bukid ka na. Kung mag-i-spray ka, ano pa lang, lalo na mga insecticide na yan, eh, talagang mayabang itong isa kong anak na ito ha. <laughs> Mas gusto nila yung balance bike talaga. Sabi ko pag nag-agawan sila ni ate niya, kailangan ko ibili ng isa pa. Oh, hindi mo pa kaya yung bike ni ate? Yung binili ko sa'yo, hindi mo pa kaya? Kaya mo na?
Hindi pa.
Oh, hindi pa daw. Pag nakaya niya na yon, papabili siya. Mag-aaway naman sila ng ate niya. Barbecue party. Nakaluto na yata si Jel. Naluto mo na iba? Ayun, no. Grabe naman, professional lang naghiwa. Ang kakapal. Oh, luto na daw yung ano, nandun na. Yung iba. Ngayon lang ko lang nahagip. Oh, pinaglutuan. Eh, dito ng pagchuy-chuy na ito. <laughs> Oh.
Ano yan? Lechon?
Ha?
Lechon yan?
Baboy.
Baboy?
Oh. Kumakain ka ng baboy?
Lechon yan!
Ha?
Lechon!
<laughs> Barbecue party tayo mga kapay. Sabi ko nga sana mag-ano, alas 12 na. Oh. Alas 12 na pala, sakto. Sawsawan na lang yan. Ayan oh, adobong tuyo. Adobong hilaw. Ang lalaki ng hiwa. Na?
Tipak, kuya.
Na?
Adobong tipak.
Adobong tipak. Parang ano lang yan, ha? Naalala ko na naman ang lalaki ng hiwa. Ang ganda ng baboy nila, crossbreed na ano, laglagang tiyan. Ni ano, ni Boss Kulot.
Kulot.
Ito yung baon namin, adobong walang kamatayang adobong tuyo na lalagyan mo ng suka ito ha.
Adobong puti. Adobong puti.
Maganda nito, malagyan mo na ng mantika pagka nagano na, may mantika na, yung may lagyan mo ng tubig to.
Wala pa, kuya.
May tubig dapat yan.
Apo, pakukuluin ko lang sa tubig.
Para malambot siya ng konti sa tubig.
Tapos nang pagka medyo tuyo na,
Maunti-unti na, magmamantika na siya nun.
tapos suka na yun, kuya.
Pero dapat wag masyadong durog ha. Malambot na malambot. Tama lang na medyo ano pa siya, para buo. Kaya lang didikit yan eh.
Mga kuya.
Pakuluan mo ng konti.
Meron na yan.
Wow, yung para tumagal. Biyernes pa lang ngayon. Eh, bagay, i-rep naman siguro yan ni Bebe. Ay, rep lang. Hawakan mo lang. Uy, niluluto na yung kasama natin ngayon. Bakit ganyan? Yung mga halimaw. Yung mga aswang. Niluluto na yung kasama natin. Si Nelson, kinain na. <laughs> Tapos pwede pedicure lang yan. Magbi-beach lang yan. Nagpa-pedicure pa. Tingnan mo naman. Magbi-beach lang. Manicure, manicure pa. <laughs> Malilinis. Malilinis ni sa buhangin yan eh. Ano bang ginagawa ni Jomar dito? Yan oh, ready na yung ating ano naman bukas. Sana po ay ano, isang baboy lang tayo bukas dahil Sabado. <laughs> Na malaki mga farmer, 60 kilos ata na crossbreed. Ganda. Yun, lalagyan ng konting toy, ano yan. Oh. Tapos suka. Pag adobo, tapos paminta na bilog. May konting laurel. May suka pa dyan? Wala. Ah, mayroon pala. Lagyan mo na ng suka para hindi papanis. Anti-panis yun eh.
Down laurel, paminta.
Oh, paminta. Yun lang. Tapos ano, syempre, asin.
Tingnan mo kuya.
Hopla. Ayos na yan. Talagang ano yung lutuan na to ni Junjun. Suwabe. Lalaki ng hiwa oh. Bagay, pang adobo talaga yan. Ang ganda nung balat ng baboy, tamang-tama. Pang lechon. Konti lang. Yun!
Asin.
<laughs> Kalating kilong betchin. Joke lang. Asin lang yan. Asin lang. Yung galing Dasol, Pangasinan na asin. Pino. Nakabili tayo doon sa Dasol. Dasol. Wow. Ha? Labang laurel. Asin.
Bukas bakbakan. Yung family po ni ng yumaong vice mayor natin mga farmer. May baboy na dinala, nagpaluto rin. So 11 ang lulutuin nila bukas. Bali isa na lang ipapaluto. 10 din lang pala. Kasi dalawa yung nakalista sa tindahan, so magiging 10 lang yon. At isa na lang po sa tindahan. Babawasan natin. Sobra. Baka sumobra naman. Sabado naman. Tapos dalawa na paglinggo. Dalawang 50 siguro. Kung may matitira, yun naman ang lulutuin namin sa Sabado. Mga paksiw, ganyan. So Biyernes, God willing, balik namin dito. Thursday na gabi. Oh.
Okay na kuya.
Konti pa. Iyan. Nice na. Okay na yan, okay na. Uy, silipin natin itong mga farmer. Shoutout pala kay Kuya Rex at Ate Arlene of Tinalia ng Melbourne, Australia. Ayan. Kumusta po kayo? Mukhang babagyuhin na naman tayo. Sana naman ay lumagpas na iyan. Ayun, sabi ko sa kanya, kailangan maano to, konti lang talaga dapat pala ang tubig. Malulusaw to. Hindi po pwede to. Malulusaw. Oh. Dapat, oo, dapat medyo mawala na kaagad yung ano. Pangit kasi pag sumobrang lambot, malulusaw. Sarap ng baboy. Inihaw namin kanina. Di ko na na-vlog yung kainan. Wala kasi. Kulang-kulang kasi si Kokong tsaka si Rizal. Late na dumating. Si Jomar nagsundo. Oh. So hindi po nagkasabay-sabay yung kain. Uh-huh. Sana naman ay kahit hindi ganun kagandang panahon, basta makapag-swimming lang. Dahil wag naman kagaya nung last, almost ilan ba? 1 year, more than a year ago, na kami po ay pumunta doon sa Casapsapan eh. Grabe, 3 araw po kaming inuulan. Tapos sa pauwi kami, talagang halos naglandslide pa. Buti nakatawid po kami. Oh, ayun. Hopefully naman ay hindi naman maging ganun pagpunta namin.
Ayan na, dinalawang luto namin. Pumuputok-putok. Bango. Uy, may bunga na ang ating ano, mga ito yung pinakita ko nung nakaraan. Ang bilis lumaki. Sana naman wag nang sampalin. Sinasampal kasi. Ayan pa oh. Pero maliit masyado to. Sasayad. Pero ito kaya siguro to. Lalaki to parang buko. Ganda pa naman tingnan ng may bunga nito mga farmer. Pero malapit na ito eh. Lapit na yan. Ayan pa oh. Ano, okay na?
Kuya.
Ay, inuubos mo na lang.
Opo. Ayun, mamantika na po yun, kuya.
Kaya nga eh. Hindi na pumutok, di ba? Oh, yan oh. Ang ganda sana ng ganito. Oh. Camera action.
Saan? Hawak, kamay!
Oh, kahit na papasok, hawakan mo. Huwag mo nang...
Hindi ko yan, no? Luli.
<laughs>
Ali, kayo tani.
Bubuhos na yan. Mas manyaman lang kain eh. Huli, dapat pala ginanyan natin, ano?
Yaman na, oh, pang lunas.
Alam mo meron sa loob.
Bakit laging adobong ulam? Dahil hindi nasisira matagal.
Oo, kuya.
Di ba?
Hindi nasisira yung adobo.
Kahit kanin lang, pwede na. Kung nagutom ka, di ba? Galing kang swimming.
Oo, kuya, yan, oh. Kung taga-taga yan.
Di ba? Oh.
Agad.
Pwede na.
Basta.
Gudguran na pa ini ba? Dagay tayar mo.
Oo.
Ge, gudguran na yan.
Yan.
Ayan, oh.
Yaman na, eh. Oh.
Yan yung masarap na ulam. Galing ka sa basketball na, eh, kung.
<laughs> Hindi ka.
Ah.
Huwag niya galing ka sa basketball, kuya.
Tapos kanin lamig, no? Ah.
Ulam ano?
Galing ka mag-basket, ha?
Ulam mo toyo. Kamatis.
Ha?
O, hindi ka mag-ulam. Nagbola ka lang. Sabi.
Nagbola ka, may ito ka manyaman na ulam, ha? Ba?
Basketball ka lang, no?
Maawa ka naman sa ano, ganyan.
Sinasabi noon kuya, dahil yung pera, ano, konti lang, marami na, no? Yung perang ano,
Alin? Noon.
unang mga matatanda.
Oo.
Nung kami, wala. Sobrang tuyo, oh.
Yun, oh.
Masano ko na eh.
Uuwi mo na.
Yaman na.
Ah. <laughs> Uy! Ah, dapat ibalot din yan, ano? Paano kaya yon? Kasi, ano pa po eh, ilang araw pa tayo. Tapos magluluto pa po kami ng baon namin para medyo makatipid naman. Ano kami, magbabaon na lang po kami papunta doon. Tapos hinto na lang kami sa isang sa kalsada siguro na malilim. Sana hindi naman umuulan sa time na yon at doon na lang kami kakain. Parang picnic na lang. So si Bebe na ang bahala nun. Andiyan naman yung mga mga girls. Tapos ayan ang update natin mga farmer. Naglalagay na sila ng ano, may pintura na rin, naka-primer na yung mga sandalan ng upuan. Tapos si Nelnel yun, marami na rin pong napakinis na palochina. Tapos may brace na yung dalawang side. Ayan, maraming salamat pala kina Daisa and Makimoto. May order po silang lechon ngayon. Tapos sinahito beer naman. Meron din po sa Tuesday sa 23. Ayan, maraming salamat sa inyo. Tapos si Ate Gloria Agudelo, marami pong salamat at dumating na yung present. Thank you, thank you so much po. Babaunin namin yon sa Casapsapan. Ayan. Para meron kami mga pang-almo-almusal doon. Ayan mga farmer, oh, grabe, umulan na ng malakas. At mukhang hindi kami matutuloy ng Casapsapan dahil nagtanong na po ako. 22 ang dating namin doon. Sa 22 daw mag-uumpisa ang sama ng panahon. May mga forecast kasi sila eh. So, sorry na lang guys. We tried. Nagpakatay na nga tayo ng baboy. Ayan, naka-adobo na. Pero hindi ko alam. Mukhang tagilid kami. Dahil ayoko naman pong pumunta doon na magaya nung dati na nasa kabina lang kami. <laughs> Nasa kwarto lang at nasa cabin lang yung ano, yung kubo. At nakahiga lang at nagse-cellphone dahil sa lakas po ng ulan. So, alon pa, ang lalaki ng alon. So, Ganun talaga. Sabi ko nga lagi, God willing, dahil syempre Panginoon pa rin ang magpapahintulot niyan. Ayan. Maagang nagkatay si Rambo. Ayan mga ka-farmer, oh. Si Junjun daw ay tutulong. 11 ang kakatayin nila ngayon. Kala ko 10 lang, 11 pala. Ayan. Ayun na yung mga baboy. Nakakartilya na. Napalo na. Di kaya, ano, tatlong baboy ata itong magkakapatong. Di kaya ni Puroy. Ayun. Lalaki pa naman. Yung sa tindahan, isa na lang pong malaki ang ano namin. Ang iluluto. Sabado naman. <laughs> Ayan na naman ako, no. Ano na yan? Kung talagang maubos pa yan, eh, heaven na yan mga ka-farmer. Tansya ko ah. Lalo na't hindi naman kagandahan ng panahon ngayon. Hindi kami makauwi. Ano yan? Kainan. Naka-display na. Ayan, chili paste natin, no? Sa mga hindi po naka-order ng ano. Meron tayo dyan. At mahaba-haba pang proseso yung ano. Kukunin daw pala yon sa office na yung ano, yung bago silang form na kailangan. Yung Shopee. Hindi lang po sapat yung ano, yung BIR permit na hindi naman namin naasikaso kagad. Okay lang. Antay-antay na lang muna. Swerte yung mga nauna. Pero maganda ngayon kasi nag-leak test po kami. Lahat po ng binalot nila, na-seal lahat-lahat, nakataob po. Bago namin lalagyan ng sticker, 24 hours nakataob. So, nakikita kung magli-leak o hindi. Ganun po yung ginawa namin.
Ay, patatin mo muna.
Uy, ayan mga farmer, uwi na tayo. Nandun muna ako, tumambay muna ako sa lechonan, katayan. Nagkakalis sila. Ay, tinitingnan ko din lang naman po muna yung mga galawan, syempre. Tingnan ko yung mga baboy. So far, okay naman. So, ayan. Tapos, titingnan ko yung ano. Ang galing na rin nila, mabilis. Actually, kahit 20, tatlo, kayang-kaya na po nila. Tatlo lang sila. Oh, bukas. Sana magandang panahon mga ka-farmer. Ang ganda na ng nasemento dito. Oh, Dudulas-dulas ka pa dito. Kaya lang yan, may mga putik-putik. Paano naman? Imbis na <laughs> konti lang yung mas mataas na yung ano, eh, pupunta yung putik dito. Kailangan mapapala ng konti yan kasi oh, pag umulan, yung putik pumupunta dito. Pero kawawa pala yung ibon ko. 6:30 na, 6 o'clock. Hindi ko pa napapakain mga farmer. Ayun. Tamang-tama yung abono ko ng mga kalamansi. Dahil umulan, so nalusaw. Ma-absorb na po nila yan. Naglagay tayo ng ammonium. Tingnan natin yan after siguro mga 1 month. Kung magbeberde yung dahon, gaganda yung kanyang you know, complexion ng dahon. Tingnan nyo, pangit eh. So kulang sa nutrients. Kasi tambak lang po itong naanuhan nila. So tingnan natin yung ano, tingnan natin yung fertilizer. Ang ganda yan ang nakuha ko eh, biglang pangit eh. Ang gaganda din yan pag nakaarangkada na. Ay, may mga kailangan putulin, no? Mga tumubo na doon sa ilalim. May kalapati pa tayo sa labas. Ang kahapon pa ba yan? Nagparonda ako, hindi. Ako, madulas na yan doon sa daanan. Yun ang isa sa mga ano ko. Ang hirap <laughs> madulas. So ayan, see you tomorrow. Shout out kay Tita Susan. Oh, hinahanap niya ito. Oh. <laughs> Happy birthday uli kay Mike Laconico, ang nag-iisang anak ni Tita Susan. So ayan, happy birthday sa iyo uli. Maraming tao ah. Sino ang mga yan? Opa. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Ba, nakabukas lahat ng ilaw ko.